For today's video guys, karon guys, aking ipakita ang aking mga tanim na bago guys. Panoorin niyo ang aking video ngayon guys. Thank you to all over the world. Panoorin niyo guys. Hello, panoorin niyo ako guys. Dire guys, nag-igib ako ng tubig para magbisbis ako sa aking mga uh, tanim, gaya ng gulay. Mga gulay ko guys, may panibago na naman akong gulay dito guys. Ah, sa init ng panahon ngayon guys, ang init-init kasi dito sa Philippines. Oh, tingnan nyo guys. Tingnan nyo mga talbos ng kamote guys, ang taba-taba na nila guys. Ah, tingnan nyo. Oh, paniba, ah, ito oh. Tingnan mo mabuti. Huwag kayong kukurap guys. Ngayon lang ako nakapag-video guys kasi walang signal sa aming bahay. Ilang araw na guys, ewan ko bakit ganito ang signal sa amin. At sorry guys, hindi ako nakapunta sa inyong house kasi walang signal at busy ako sa work guys. May bago na naman akong work ngayon guys. Diyan sa ano guys, sa company charcoal. Charcoal guys, alam niyo guys, yung charcoal, yung uling guys. Ay, ah, uh, ano guys, kanang uh, yan ang trabaho ko guys, uling, magkauling-uling may pagka ano, magtrabaho kami guys. Tingnan mo yung mukha ko guys, parang itim-itim na palagi. Tingnan niyo lang ako pag magbisbis ko guys ha, mag story story lang ako dito guys. Oh, yung kamuti ko guys. Oh, hindi ito pwede guys pag hindi magdilig ka ng ano, yung mga tanim mo ngayon. Kasi ang init dito sa Philippines. Hirap na ngayon guys, mainit dito. Oh, ito ang batong guys, string beans. Oh, pani oh, makita nyo guys, panibagong tanim ko na ito, string beans. Pag magkugi guys, pag may tinanim, may aanihin tayo. Oh, galing ako kagabi guys, ang work ko pang gabi. Oh, nakauwi kami kagabi mga two, two o'clock in the morning.
Eight hours kami sa gabi magtrabaho guys.
Oh, whole night kami.
At
Pag uwi ko dito sa amin, gabi na kasi. Tapos guys, ngayong umaga, nagdidilig na naman ako ng mga tanim ko. Oh, kahit ano guys, puyat ako kagabi, gumising lang ako kasi pag hindi ako gumising guys, yung mga tanim ko, hindi sila makainom ng tubig. Oh, tingnan mo yung mga alagbati ko guys, ang taba-taba na nila guys. Ang sarap magulay nito guys. Oy, law oy. Oh, tingnan mo guys, ang tingnan mo, wag kayong kukurap. Oh, ito oh, bagong tanim ko naman ito na ano, Yung kangkong, ito alagbate. So, pag ma, oh, ito guys, upo yan. Tumubo na yung upo ko guys. Oh, ang tinangkong ko guys, ang taba-taba nila guys. Oh, wow, ang gandang tingnan naman ito. Oh, itong upo, bagong upo na naman, may tanom na ako ng upo. Yan, si Raquel Villar Vlog. Pag may tanim ay aanihin, huwag tayong kukurap dyan guys ha. Panoorin ninyo ang aking paligid guys, maraming tanim. Kahit nagtrabaho ako sa kumpanya guys, panggabi, ah, ngayon magdilig ako, pag may tanim ako, may itinanim ako, ah, magtanim ako guys. Kahit mainit sa atin, magtanim tayo. Didilig, diligan lang natin guys. O, ganyan. O, tingnan mong malunggay ko guys. Ang ganda ng tingnan, no? Daming dahon. O, mag-igib muna ako ng tubig guys sa sapa guys ha. Sa Bugak River, small river in Bugak. Tingnan mo yung sapa namin dito guys. Kahit mainit, may tubig pa rin. Itong sapa na to. O, tingnan mo ang sapa namin guys. Panoorin nyo ang sapa. Wow, ang ganda ng tubig dito guys. Kahit mainit, may tubig pa rin. O, magigib muna ako para magbisbis ako guys. Ito na naman guys, bisbisan, diligan o diligan o bisbisan. Yung mga string beans ko dito, marami sila guys, oh. May ano na sila, may katayanan. Ano ba yun? Ano ba yun? Tagalog yung katayanan guys. O, yung mga kuan ko guys. So, tanim, oh, ang gandang tingnan guys. O, yung kangkong ko guys, marami ng kangkong guys. Mm. Upo, oh, ang kangkong ko guys, ang grabe, ang, ang lamia sa kuan guys, oy, akong tanom guys, oh, nana po ko bagong tanim na alagbati. Alagbati guys, nagtanim ako ng panibago itong alagbati guys, kahit mainit magtanim ako para may anihin ako guys. Oh, yan si Raquel Vlog, ang kugihan. Kugihan kaini si Raquel Vlog guys kasi maraming tanim sa bahay. O, itong tanglad ko guys. Tingnan mo yung tanglad ko. Agoy! Buhi na guys. O, tingnan mo yung mga ano ko guys, yung sibuyas, sibuyas, kamatis. O, yung tanglad. O, marami na akong tanglad dito guys. Tingnan yung maigi, huwag kayong kukurap. Oh, shout out kay Wat Umpalbay from New York City. O, tingnan mo yung okra ko guys, may bunga na. O, may ani na ako, may aanihin ka na guys. May ulam ka na, ulam na gulay.
Oh, ito guys, sili. Yan, sili nga kulikot. Dami akong sili dito guys pag ano ito. At saka okra guys. So, ang sarap lauoyen, lauoy, lauoy. May tangkong na naman ako dito sa taas guys. Oh. Oh, wow. Yan yan talaga pag mag ano, may aanihin tayo guys. Ngayon guys, nagpunta ako dito sa, ka, sa aming kapitbahay kasi sa aming bahay guys, walang signal. Iwan ko guys, bakit walang signal? Marami, pinutulan siguro ako guys kasi palagi lang ako magla-live guys. Baka sumikat si Raquel Villar Vlog guys. Agoy, mao nang giputla nila kog wifi guys. Para di ko maka-live live siguro guys. Og nami-miss ko yung live ko dito sa YouTube guys. Og salamat sa inyong suporta. Okay, okay, What on Palbay from New York City, Lex T V, Marlon Backyard, namimiss ko na kayo mga friends. Nining in Province, Kongno in Indonesia, India. Thank you so much sa iyong support sa akin. Oh, ito mga kangkong ko, tinangkong. Sus, dami kong tang kangkong dito. Tangkong o oh, kangkong, tinangkong o oh, ganyan. May kangkong, may tinangkong, may... Ay, dami. Tapos guys, may tanim ako na ano guys. Ngayon, may ano ba yun? Kanang mga... Ah, may tanim ako na ano, yung ano ba yan? Wala sa isip ko ito. Yung pichay. Oh, may pichay ako dito guys. Panoorin nyo mamaya guys. Oh, ito, kalbasa ito guys. Kalbasa. Ah, talong guys. Oh, talong, eggplant. Oh, may talong ako dito. Tapos marami akong talong guys. Oh, guys. Sarap naman gulayin ito pag lumaki ito guys. Oh, yeah, may flowers. Marami akong flowers dito. Dililigan ko ito guys. Oh, yeah, may tangkong pa din. Kangkong ya, daming kangkong. Tingnan mo ako guys. Kung noon guys, wala akong gulay. Pero ngayon may rami na akong gulay guys. May bulak pa ako, may ano pa, may gulay ako'y. Ganyan talaga pag magkugi ang ano, yung aso ko si Koro guys. Naka ano lang sa akin, siing-siing without knowing ito si Koro. So, isang araw ako magdilig nito guys. Hindi pa ako katapos-tapos itong didiligan ko guys. Ang dami nila. Marami, may bulak pa at saka may mga gulay. Iwan ko ba nito guys? Hmm, dami kong mga tanim dito sa paligid.
one o'clock or two o'clock guys, natapos yung ano namin trabaho.
Thank you so much guys sa inyong support sa akin. God bless all. Thank you guys. Love you all. I miss you all guys.